Ayan na. Goods na rin yan at babalikan namin to bukas ang spot na to. Yan. Ito lang yan. Isang pulo. Hey, what's up mga kaisla? Tingnan naman yung sunset ah. Jeez. Mamula-mula, maming oh. Ah, kami nga pala ngayon ay didiskarte ng, ng konting pangulam. Diyan lang sa, yan, yung hibasan lang na yan. Napakaganda ng sunset ah. Titingin kami ng mga uh, tutukin o anong klaseng seashells makukuha namin. Yan lang sa may parte dyan. Oo. Yan, dito lang yan sa isla namin guys. Napakakalma. Yan oh. Let's go. Tingin kami kung ano makukuha namin. Yan guys, at kami lumusong na. Medyo pataas na rin yung tubig. Pa high tide na. Yan. Ito guys, sinasabi ko, malabas siya pag tuwing hapon ng ganito. Sarap to gagataan. Napakaganda ng sunset. Doon sa unahan, sa pwesto namin doon dati. Ayan guys, oh. Ayan, ganyan lang siya. Tikad-tikad. Sarap yung gataan guys. Sunset. Medyo na late kasi kami at medyo pataas na rin yung tubig. Pero mayroon pa din naman kahit pa ilan-ilan. Ganda sana kung medyo mababaw pa. Oh, lagay. Tikad-tikad. Sarap sa bawan yan. Lalo sa gata. Ganda ng ano.
Dahan-dahan, dahan.
Hmm, lagay. Bakit pala ano. Napaaga-aga kami. Lubog na yung araw. Naghuhunihan na ang mga kuliglig. Ayan.
Ito lang diskarte guys pag wala kang pang ulam. Punta ka lang sa dagat. Sige, mo. Manguha ka lang ng mga iba't ibang klaseng shells, sigay, or anong makakain. Kailangan lang malinaw ang mata mo dahil para lang silang mga batong nakalubog. Tapos padilim na rin, no? Hapon na kasi guys yung ano ngayon, low tide. Saka medyo maliit na rin. Kaya hapon na rin kami nagpunta. Bigla lang namin naisipan dahil uh, walang ulam. Kaya saglit kami sa dagat. Ayan, oh. Maangat na yung tubig. Oh. Goods na yan. Dito lang yan, malapit sa amin. Ayun yung baryo sa may bandang dulo. Tapos dito yun sa amin. Malapit lang sa amin to. Guys, oh. Ito yung isa sa mga hanap buhay dito ng mga tao. Sea cucumber o balatan. Sa gabi naman kinukuha yan. Ang dilim na. Ang dilim na. Medyo madilim na kaya hirap na lang aninawin. Hindi ko alam kung makikita nyo pa. Buti yung kasama ko, ah, malinaw yung mata. Wala naman kaming dalang flashlight. Kailangan lang dahan-dahan talaga. Yan guys, oh, <laughs> nangangalat na. Ayusin mo, baka mawarak ang tuluyan. Paggabi na kasi, oh. Wala pa kaming dalang <laughs> flashlight. Cellphone lang to. Ayan, dikit-dikit. Yan guys, uh, at madilim na talaga. Hindi na kaya ng mata namin. Ayan, oh. Hindi na kaya. So meron na din naman kaming nakuha. Ayan, oh. Goods na rin yan at babalikan namin to bukas ang spot na to. Ayan, ito lang yan, oh. Isang pulo. Ito lang nakuha namin pero saglit lang talaga kami, ilang minuto lang. So balikan na lang namin bukas. Let's go, silid na kami.